Anumang negosyo ang ating papasukin ay dapat nating pag-aralang mabuti, ano? At dapat mapalago natin. Yan ang kuan, ang pag-usapan natin sa bidyong ito. Mga kabubog, tungkol ito sa mga nagnenegosyo, ano. Marami kasi tayong mga nakakausap na mga bigo sa pagnenegosyo, ano. At kapag ka nakakausap natin sila ay talaga namang kung susuriin natin ay napakagaling, ano. Napaka haba ng mga pagpapaliwanag at napakahusay magsalita. Pero kung titingnan mo yung mga itinayo nilang negosyo ay hindi naman nagtagumpay o puro failure naman, ano. Sa makatuwid ay yung kanilang sinasabi ay hindi mo makikita doon sa kanyang kuan, ano, sa kanyang salita, ano. Yung sinasabi niya na magaling, magaling siya doon, ganong ganari. Minsan tuturuan ka pa, pero doon sa resulta hindi mo makikita. Alam naman natin mga kabubog, ano. Hindi naman natin minamaliit yung mga ganong kuan, sitwasyon. Alam naman natin na sa Pilipinas, pagka wala kang resulta, hindi ka paniniwalaan. 'Di ba? Hindi ka paniniwalaan. Walang maniniwala sa iyo, walang makikinig sa iyo. Kaya nga ang maipayo ko sa mga nagninegosyo at gusto mga magsalita, gumawa lang tayo ng gumawa tahimik hangga't wala tayong nagiging resulta. Huwag muna tayo magsalita, no? 'Di ba? Naobserbahan ko rin 'yan sa aking sarili, ano, mga kabubog. Ako 3 years na na nagba-vlog, ano, sa YouTube. Ngunit bagamat monetize na ako sa YouTube, pero hindi pa rin ako sumasahod. Pero talagang kuan, ano, hindi naman tayo nagtatampo doon sa mga hindi naniniwala sa atin. Intindi na natin yon na kaya sila hindi naniniwala, kaya hindi sila nanonood ng ating mga video dahil syempre wala pa naman nga tayong resulta eh. Wala pa tayong napapatunayan. Kaya intindi natin yon, ano. Hindi naman tayo nagtatampo sa kanila. Hindi naman tayo katulad ng iba na sinusumbatan yung mga hindi naniniwala. Ako, ang ginagawa ko ay pinipilit kong i-improve yung aking sarili. Pinipilit kong ayusin, pinipilit kong galingan para maniwala sila. Para makumbinsi ko sila sa aking mga sinasabi. Kaya hindi ako tumitigil dahil para sa akin naman ay hindi naman yun talaga ang kuwan ko na kumita, sumahod, kumita ng malaki, sumahod agad dito sa pagbablog o sa pag-YouTube. Sa akin, gusto ko lang na pagdating ng panahon na nakasurvive ako at nagtagumpay ako, nagkaroon ako, nakilala ako, gusto ko lang na nakadokumento yung aking mga ginagawa mula simula, no? Mula simula nung ako'y nag-umpisang mag-vlog na Iisa pa lang yung kwan, yung barracks ng aking mga tao dito sa punong ito. Isa pa lang yan. Isang kubo pa lang yung mga kauna-unahang vlog ko, ano. Isang barracks pa lang meron, ano. Ngayon, ang nakatira sa aking pamilya ay kuwan na. Apat na pamilya nakatira, ano, mga eco aid, mga magbubute, ano. At lahat sila may mga barracks, ano. Lahat sila ay napundaran natin ng mga motor, ano. Bukod pa yung isa na inabunuhan na natin yung kwan, panghulog ng isang taon doon sa kanyang motor. Kaya bali apat na taga-pamilya, ano. So, kahit papaano may resulta na, ano. So, ang maipayo ko doon sa ating mga negosyante na matagal nang nagninegosyo pero hindi makitaan ng resulta, pilitin yung kwan, pilitin yung alamin bakit hindi ka makakuha ng resulta. Marami ka nang itinayong negosyo pero sablay. Pero napakagaling mo namang magsalita, di ba? At kapag ka nga may nagsasabi sa iyo, eh talaga namang hindi ka papatalo sa iyong mga, di ba? Sa iyong mga nalalaman, ano, sa iyong mga kagalingan. So pilitin natin magkaroon ng resulta, ano, para paniwalaan tayo. Ano. So ako sa akin, eh kung maniwala, edi salamat, kung hindi, eh para sa akin patuloy kong gagalingan, ano, para maniwala kayo sa akin, ano. Ay, yun lang po ang sa akin, ano, sa for today's video, ano. So maraming salamat po sa lahat ng naniniwala.